Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang energy messages gabay para sa September twenty-eight, twenty twenty-three. Maraming maraming salamat po sa lahat na nagsusubscribe. And para sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na po kayo. This reading is for Earth Signs, Taurus, Virgo, and Capricorn. So this is a general reading, um, Divine People, so be open-minded. Spirit guide. Okay. Break a routine. So, yung iba sa inyo, ano, um, may mga bagay kayong sinisimula na hindi nyo rin, alam mo yun, sa una lang kayo magaling or may mga tao sa paligid nyo na magaling lang sa simula pero pagdating sa dulo, alam mo yun, hindi na tinatapos kung ano man yan, yung pag-e-exercise ba yan or may mga gusto kayong gawin, um, na sa una lang kayo, alam mo yun, matyaga. Pagdating sa huli, ayun, nawawalan na kayo ng gana. So, kailangan nyong mag-observe and, um, kung ano ba talaga yung mga gusto ninyo, no? Alamin mo kung ano talaga yung gusto mo sa buhay, kung ano yung mga, um, alam mo yun, um, wag kang maging, kasi yung iba sa inyo nawawalan na ng originality sa sarili. So, ayan, kailangan mo talagang sundin kung ano yung talagang nasa puso mo, hindi yung sa nakikita mo lang sa ibang tao, kung ano yung uso, dun ka, di ba? So, ayan, wag niyong iubos yung oras niyo dyan sa mga ganyang bagay. So, breaking a routine like this will inspire a so-called beginner's mind. The mind will awaken to observe and sense normal things as new and wondrous. With this, there will be a feeling of presence which reduces stress. So, ayan ha, para hindi kayo ma-stress sa kung ano man yung mga pinaggagawa ninyo. Make it sure na yung ginagawa nyo is, or sinisimulan nyo is yung gusto nyo talaga. So, for some of you naman, kailangan i-break nyo na yung mga routine. Kung ano man yung routine na ginagawa nyo na nakakasama sa, um, inyong sarili. No? Baka may mga routine kayo dyan na hindi na siya, um, nakakatulong sa inyo. So, para mabawasan yung stress nyo, so i-break nyo yung mga ganong mga routine or habit ninyo sa buhay. So, tignan pa natin. For Earth Signs, Spirit Guide.
Okay. Para sa Earth signs, Taurus, Virgo, and Capricorn. Ayan, we have here journal. Meditate, and look to the stars. So for some of you, ano, um, ang dami niyong sinusulat ngayong araw na to. Ano ba yan? Mga babayarin ba yan? Mga pinagkakautangan nyo? Or may mga ta- yung may mga tao kayong um, sinisingil, ayan, mga hindi nyo pa, hindi pa kayo binabayaran or hindi pa kayo nagbabayad, mga bills, ano, or for some of you na gumagawa ng journal, diary, libro, project ngayong araw na to, ayan, busy-busy kayo sa kasusulat. Okay, um, kung ano man yan, so may mga, baka it's dahil dito, no, sa break a routine, may mga routine kayong ginagawa na kailangan nyo na talagang alisin, kailangan nyo nang putulin or ialis sa mga, sa sistema ng inyong buhay, ano. And we have here, look to the stars. So, ayan, um, it's all about your dream, no? Yan yung siguro nagsinusulat nyo pa dito yung mga, um, bucket list ninyo, ano, mga pinapangarap nyong puntahan, pinapangarap nyong bilhin, ayan, sinusulat-sulat nyo. And we have here meditate. So for some of you, um, nangangailangan ng, um, magpa-check up. Siguro may mga nararamdaman na kayong sakit dito na binabaliwala, binabaliwala nyo lang, Earth sign. So kailangan, um, i-priority nyo yung health nyo, no? Kung may mga nararamdaman na kayong sumasakit sa inyo na ini-ignore nyo lang. So, i-meditate nyo rin yung sarili nyo. So, um, kung ano yung mga bawal sa inyo, kung nakapagpa-check up na kayo, sundin nyo, no? Kung ano man yung payo ng doktor dahil makakabuti yan sa inyo. So, for some of you, ayun, naniniwala lang kayo yung pinapagaling nyo yung sarili ninyo. Yan, minibi-, min-, minimeditate nyo yung sarili nyo. Pero iwasan nyo dito yung paggaya kung kunyari, for example, um, yung kapitbahay mo is high blood, ikaw din high blood. Kung ano yung nireseta sa kanya ng doktor, yun na lang din yung binibili mo. So, wag ganun, no? Kailangan mong ipa-check up talaga yung sarili mo. Wag mong, wag kang gumaya sa kung ano man yung gamot na iniinom <laughs> ng, um, kakilala mo or kaibigan. So, tingnan pa natin. So, Earth signs, alagaan ninyo ang inyong mga sarili. Pangangatawan, ang inyong kaisipan, ang inyong puso. Health is wealth, Earth signs. So, iwasan nyo mag-self-meditate. Okay. Pero kung yung mga herbal lang naman yan, yung mga gulay-gulay, that's okay. No? Kung alam nyo talagang nagtitipid kayo. Ayan, but too much pa rin, lalo na yung, um, pag nasobrahan tayo, no?
Delikado din yung ganon. So, we have here flying. For some of you, masyadong nagiging ilusyonado or ilus-, ilusyonada ngayong araw na to. Ang dami niyong iniisip na hindi makatotohanan, na alam niyo namang hindi mangyayari, hindi mangyayari or <laughs> imposibleng mangyari. Ayan. So, ang dami niyo ring problemang iniisip na wala pa. Ang dami niyo pong iniisip na, um, problemang, alam mo yun, yung may possible na mangyari. Iniisip niyo na agad, <laughs> parang ganun. Na hindi naman nakakatulong yan. So, sweets. So, for some of you siguro, nasosobrahan na sa matatamis. Ayan. I-less nyo yung pagkain ng mga sweets <laughs> or i-less nyo yung pakikisama sa mga taong, alam mo yung mabubulaklak ang <laughs> bibig, ano. Baka maisahan ka dito. Or mga manliligaw nyo. Ayan, baka maisahan lang kayo dyan. Earth signs. So, we have here sailing. Siguro for some of you, ayan, maglalakbay kayo, may, may journey kayo, may pupuntahan kayo, um, may travel na magaganap dito, or it's maybe you na nag-iisip umuwi sa probinsya, sa Pilipinas. Yan, pinag-iisipan yung mabuti kung uuwi ba kayo. That's why siguro may flying dito. Okay, for some of you naman, baka may mga dadalawin kayong, um, kamag-anak na may sakit or malubha na yung lagay. So, tignan pa natin Earth signs. More messages for Earth signs, please. Okay, we have self-sabotage. Bakit may self-sabotage sabotage pa rin dito? Um, Earth signs, ano? Ang hilig mong mag-self-pity pa rin. So, malapit nang magbagong taon, ano? Three months na lang and napakabilis niyang panahon na yan. Kung ano man yung mga negative na iniisip mo, gawin mo sa iyong sarili, masyado mong pinag-, minamalupit ang iyong sarili, ano? Masyado kang, al-, kaya siguro may mga ano dito, eh, alam mo yung nag-iisip ka ng mga bagay na hindi pa naman nangyayari. Ayan. Kaya ka nai-stress masyado eh. So, wag mo pabayaan ang sarili mo, ano, no, baka umabot ka sa depression or anxiety, kaiisip ng kaiisip ng mga negative. So, we have here home. Siguro, for some of you, ayan, may problemang kinakaharap sa pamilya. Ikaw ba'y anak or magulang na, ayan? Ang dami mong iniisip.
Sa iyong pamilya, may pag-aaway. Ayan. Tingnan niyo yung confirmation na kailangan mo talagang mahalin ang iyong sarili, no? Bago ka mahalin ng iba or bago ka magmahal ng iba, kailangan mo munang mahalin ang iyong sarili. Kahit na alam mo yun, problemadong problemado ka ng magulang, paano mo mamamahalin ang iyong anak, ano? Kung ikaw mismo sa sarili mo, ayan, masyado mong sinisisi ang sarili mo sa mga nangyayari, hindi ka makakapag-isip ng tama kung nagse-self-sabotage, nagse-self-pity ka, Earth sign. So, self-love, it's all about din yung lumabas yung medication natin dito, no? Yung meditate natin. So, kailangan nyo na talagang magpa-check up. So, yun lamang, Earth sign, sana um, nagabayan kayo ng video na to. So, thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!